Kong, Opo, napapanahon na ba sa inyong palagay kayo dyan sa Kongreso, sa Committee on Agriculture, na ang gobyerno na ang bumili kaya ng mga palay direkta sa mga magsasaka para makontrol ang presyo ng bigas pagdating sa palengke, Kong?
Magandang umaga po. Mas maganda. Mas maganda kung mangyari yan. At pagbigyan nila uli ng kaperahan ang NFA para gawin yung mandato na yan.
Oo, oo. Opo. Aha. At, go ahead.
Pag ganyan po ba ang NFA, hindi lang NFA, it will also be available sa mga traders, not just NFA? Hindi naman exclusive to NFA, Congressman?
Opo. Pwede naman gawin yun.
Oo.
Kaya alam, siyempre ang NFA man dati ang bumibili ng araw.
Let me just...
Mhm.
So, kung pagtibayin lang nila yon, anyway, may mga bodega na yung NFA na for disposal na sana sa private.
Opo, opo.
Kaya lang, eh, hanggang ngayon, hindi pa na-dispose. Mas magandang i-keep na lang yon at bigyan ng kapangyarihan uli ang NFA.
Mm.
Nandito ngayon ako sa North Cotabato, nakita ko, tapos na sila nag-ani ng palay dito at hindi pa nakapag-land prep uli para sa next season.
Mhm.
Nandito ngayon ako sa Karsada, sa North Cotabato.
Mhm. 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 Mhm.
Yan po.
Alright. Kong, so you believe na pag ang NFA ang bumili na ng mga palay, bibigyan na silang kapangyarihan, ay maaring bumaba na ang presyo, makokontrol na ng gobyerno ang presyo ng bigas sa merkado. Is this correct?
Yes, lalong-lalo na yung nag-i-import, kung papayagan din yun sila, eh, hindi sila makakakumpit dahil mas mura yung ating production dito sa in-country. Dahil sila, babayad pa ng presyo galing sa Vietnam, Thailand, at saka kung saan-saan pa nanggagaling yung ating bigas.
Opo.
So, magandang panukala yan. Ibalik na yan. At saka yung isubject na sa review yung RTL, yung Rice Tariffication Law.
Ay, alam mo Kong sa...
Kasi tingin ko, yan ang nagpapabigat talaga.
Opo. Alam mo Kong, sa Lunes, yan na kaagad ang ipapile ko sa unang oras, alas 3 ng hapon, ipapile ko yung pagbasura sa rice tariffication law na yan dahil wala na gyud kapuslanan yung batas na yan, Kong.
Maayo ang intensyon, pero ang pag-filter gikan sa kwarta, ang pera ng taong bayan na nakukolekta ng Bureau of Customs, hindi lahat napupunta sa farmer.
Mm-hmm. Mm. Oh.
So, kung napupunta lahat sa farmer yan at saka maganda ang distribution, ay wala tayong siguro reklamo.
Oho.
Ngunit, hindi man napupunta sa lahat ng farmer yan. Kung napupunta man, ay ilang portion lang ng Pilipinas ang nababahagyan ng perang yan.
Nako. Nako po. Mm-hmm.
So gusto niyo po mawala yung tax na ipinapataw sa mga imported na rice?
Hindi mawawala kung di yung ating, kung marami, sufficiente na tayo ng production, matulungan ng Department of Agriculture, nakaka-produce na tayo ng marami, at naiimbak na ng NFA yung ating bigas na production dito sa local, ay hindi na natin kailangan talaga mag-import.
Sir.
Kailangan lang yung import kung talagang maraming calamity na dadaan sa ating bayan upang pagsamantala na pang takip butas doon sa pang-alip doon sa tinatamaan ng pagbagyo.
Tapal, ayan. Kulang.
Yan lang ang pinakamaganda dyan sa importation na yan.
Panghuli na lamang kung reaksyon nyo lamang na sinasabi ng United States Department of Agriculture na number one na, tinalo na natin ang China, tayo na ngayon ang number one importer ng bigas. Akala ko ba ang report po ng House Committee on Agriculture ay 20% lamang ang importation natin while 80% nagre-rely pa rin tayo sa mga magsasaka natin, Kong Alvarez?
Masyado ta akong malulungkot dahil sa Palawan, pag lumipad ka sa helicopter, yung aking distrito ay 50,000 hectares ang rice producing area na halos walang bagyo taon-taon.
Oo. Oo.
Ngunit sa ngayon, wala pang 50% ang nakatanim doon sa aking distrito.
Na. Bakit?
Bakit? Eh, siyempre, mahal ang imports, mahal lahat ang krudo at saka gasolina. Nahihirapan yung mga farmers natin. At saka yung ayuda ng fuel subsidy at saka yung ating abono subsidy. Mabuti kung in time yan. Eh kung minsan nagpa-planting na, wala pa yung abono.
Nako.
Hindi ko naman sa minamaliit yung Department of Agriculture.
Oo.
Ngunit yung distribution process, eh sana ipaubaya na yan sa LGU.
Tama.
Para lahat ng farmer, nakadikit kasi sa LGU, eh kung di Department of Agriculture lang magdi-distribute, mahuhuli na naman sa lahat ng pagtatanim at saka pag-aabono at saka panahon ng i-maintain mo yung rice before doon sa harvest. Yan po.
No. No, noong sinaunang panahon, panahon po ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr., sir, yung mga farmer pwedeng kumuha ng abono sa rural bank lang eh. Mag-loan sila doon at saka na lang babayaran pag nag-harvest. Pwede siguro natin ibalik yun, no?
That was the only time in the Philippine history na nagka-export tayo yung Masagana 99.
Kita mo yan? No, kailangan.
Yan ang, nung sa naantandaan ko yan, na Secretary of Agriculture pa si Bong Tangko nung araw.
Opo.
That was the only time na nag-export tayo ng bigas.
Ayun. But do you think, sir, panghuli na lamang, kaya pa nating mag-export ulit?
Oh.
Do you think so?
Kung mataniman lang ang lahat nating mga palayan, well, hindi imposible yun. At saka tigilan na yung pagko-convert ng palayan into subdivision.
Aha. Nako, yun.
Dahil sa Vietnam,
Dapat bawal yun.
Nako, naubos na.
Bawal dapat yun.
bago ka makakonvert ng isang hektaryang palayan, dadaan ka muna sa parliament nila bago sila mag-allow na mag-convert ng palayan na gawing factory.
Oh. Yun. Oo. Oho, oho.
Hindi nila kasi food security ang tukoy ng Vietnam.
Oo. Oo.
Kung walang bigas ng Vietnam, para sa Pilipinas, parehong-pareho tayong kondisyon.
Pa.
Lahat ng tao kumakain ng palay o bigas, sinaing, eh kung mawala ng Vietnam ng bigas at saka China, talagang revolusyon doon.
Oh. Oh.
Kaya pagsikapan naman natin na huwag tayo mawalaan talaga ng bigas sa Pilipinas.
Oo.
Lalo na huwag mapamahal.
Siguro kailangan na rin reviewin natin yung National Land Use Act na yan, Congressman, kasi parang hindi rin gumagana. Ang daming palayan ngayon, subdivision na, ang daming palayan ngayon, sementeryo na, Sos Mariosep.
Wala na, mall na.
Lumipad <laughs> ka lang sa Cavite.
Oh.
Kung Cavite, kunti na lang ang palayan. Hindi ko sinasabing na hindi pwede, ngunit busisiin ng mabuti kung ano ba talaga ang rason bakit binibenta yung palayan.
Ay, oo. Oo. Ayun.
At wala naman tayong dagdag na palayan eh.
Ayun. No.
Dahil wala naman tayong masyadong lupain ng naiwan eh. At mga highland na yung ating naiwan.
Oh. Will you agree, sir? Dahil sa Lunes tayo ay magpa-file ng panukalang batas para ibasura na itong walang katuturan na rice tariffication law na ito at ibalik na muli sa gobyerno ang pagbili ng mga palay sa mga magsasaka para ika nga at presyo, ha? Presyo na pwedeng lumaban sa mga rice trader para makontrol natin ang hindi mabarat yung pag-farmer, at the same time hindi naman overpriced pagdating sa palengke. Kadani, do you think so, sir? Your reaction?
Ay, opo, 100% po naming sinusuportahan yung gagawin niyo po sa Monday kasi matagal na pong panawagan ng KMP at ng Masang Anak Pawis na ibasura na po yung Rice Liberalization Law o Republic Act 11203 at ibalik po ang function ng NFA na makapamili po ng palay sa magsasaka sa amin, hindi po bababa sa 20 pesos kada kilo, pwede pong 22 hanggang 23 per kilo ng palay at maibalik po yung kanyang mandato na may bebenta pong murang bigas sa ating mga kababayan na dati po ay 27 pesos per kilo ng regular milled rice at 32 pesos ng well milled rice.
Opo. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Alam mo, Ka Danny, napag-usapan po yan ng Oversight Committee ng Kongreso ng mga nag-inspeksyon kami ng mga bodega, si Speaker Romualdez at saka si Congressman Enverga, ang chairman ng Agri, eh nandun ho ako.
Opo.
Pinag-uusapan ho nila yan na kung ang NFA ang bibili, eh, imamatch yung presyo ng mga trader o mas higit pa. Tama po kayo, naririnig ko po yan. Ang nagtatanong si Speaker, magkano kaya ang pwede? Sabi ni Congressman Enverga, nasa 20, 21 para happy yung mga magsasaka natin. Eh, lalaban tayo sa 20, 21. Ay, do you agree, Ka Danny?
Ay, <clears throat> opo. Katulad po ng nabanggit ko, dapat po 20 pesos kada kilo pataas. Tingin po namin.
Ng palay.
Opo, ng palay.
Ayan po ba ay dried o wet?
Tingin po namin.
Ayan po ba ay dried o wet?
Eh, yun nga po, dapat po sana dried or wet, eh, bilhin po ng NFA kasi alam niyo po, ang magsasaka, kami po nagbibilad pag hindi po semento, basketball court.
Opo.
Kaya mahalaga po na yung mga facilities ng NFA, yung kanilang mechanical dryer, eh, bilhin po yung palay diretso sa magsasaka.
Aha.
At kaugnay po nito kung sana po at matagal na naming hiling, bilhin ng National Food Authority ang at least 20 to 25% ng total palay production upang nang sa gayon ay makaimpluwensya sila sa pamilihan na ginagawa po ng mga traders.
Tama.
At pagka po may palay, ang NFA ay meron po siyang gigilingin, may bebentang murang bigas.
Mm.
Hindi po katulad ngayon sa ilalim ng RLL, eh, ang namimili lang po eh, ang kartel, ang mga traders, binabarat po yung aming palay o palay ng magsasaka sa panahon ng anihan.
Mhm. Aha, aha.
Sir, yung po nga nasa balita ngayon na nakakalungkot, shocking for some, pero eto nga tayo nga raw ang top rice importer po sa buong mundo. Naturingan po tayong agricultural country, pero malakas <laughs> tayo mag-import.
Nako.
Sir, papaano po ba natin masusolusyonan po ito, Ka Danilo?
Okay, <clears throat> tingin po namin, Ninya, dalawang mahalagang punto. Una, tulungan po ng gobyerno ang magsasakang Pilipino sa anyo po ng, siyempre po, agricultural production subsidy.
Tama.
Tingin po namin at least 50% ng total cost of production, katumbas po ng 30,000 pesos per rice farmer, mga 2.7 million rice farmers po. At kaakibat po niyan, siyempre po, yung binhi, ayusin po yung patubig kasi only 51% ng agricultural land, lalo na po sa palayan at maisan, ang napapatubigan lang po ng NIA, gravity at saka ng private irrigation system. Ang kalakhan po ay sahod ulan. O, pangalawa po ay kanina po pinag-uusapan, nabanggit ni Congressman Alvarez, dapat pong itigil ang land use conversion at crop conversion, protection and preservation ng mga palayan, mga lupaing tinatamnan ng butil o sa staple food.
Mhm.
At yun po ay mangyayari lamang kung talagang kailangang mabasura ang rice liberalization law. At pangalawa po ay itigil na po yung import liberalization policy ng gobyerno. At tama po kayo, dinaig pa natin ang China, mahigit 1 bilyong populasyon. Tayo po ay 110 to 111 million population as of 2022, pero number one tayo na nag-aangkat ng bigas. Kaya po irony ito, agricultural country po at tingin namin kayang-kaya na maging food self-sufficiency kung yung policy at programa ng gobyerno ay magiging pro-farmers. Hindi po Department of Agriculture, Department of Pangkat, angkat ng bigas, bawang, sibuyas, at iba pa. Nakakabahala po ito. At ang tingin po namin sa hinaharap, titindi pa ang krisis at nagtataka po kami si concurrent DA Secretary BBM at Presidente, ang inaasikaso po yung do 5 taon na kontrata sa Vietnam, hindi po yun ang kailangan. Ang kailangan po ay palakasin ang local na produksyon ng pagkain, hindi importasyon.
Kadani, matanong ko lang, siguro buhay na kayo noon na sinaunang panahon nung tayo ay nakapag-export pa. Do you believe, Kadani, ikay tatanungin ko ngayon, kaya nating mag-export pa kung yung lahat ng sinasabi ninyo ay matugunan ng pamahalaan yung subsidiya para sa mga magsasaka, para sa pagtatanim? Do you think kaya nating mag-export din? Kakayanin pa?
Ay, kayang-kaya po natin. Kayang-kaya, may magagawa tayo. Kaya lang po, kailangan talagang talikuran, itigil ng gobyerno yung government policies and program na anti-magsasaka, anti-mamamayan, including po anti-consumer. Kasi nabasa ko po sa dyaryo ngayon, meron tayong more than 4 million hectares na tinatamnan ng palay. Eh, kung yun po ay sa ngayon po kasi 80 kabans ang average, eh pag umani po yun ng 100 kabans, Per hectare, eh, tingin ko po sapat at sobra ang pagkain natin sa buong taon at sa mga susunod pong taon, eh, kayang-kaya na nating mag-export ng bigas. Hindi po ngayon.
Saan po ba nagkakaproblema ka, Danny? Bakit hindi nakakapagtanim, hindi natataniman itong 8 million hectares na ito? Ano ho ang problema talaga ninyo dyan sa baba, mga magsasaka?
Hindi po, more than 4 million po yung tinatanim ng palay ngayon.
Opo, opo. Tama po. O,
Okay. Doon po sa tanong na ba't hindi natatamnan, isa po, eh, halimbawa katulad po nung aming sinasaka, alam niyo po ba, nung 2022, hindi namin natamnan. Bakit? Hindi po nagkaroon ng tubig. So kaya ang itinanim po namin, munggo at saka ilang gulay.
Eh, ano nangyari ho sa irrigation natin na Ka Danny?
Eh, yun nga po, hindi po ba, Congressman, doon sa COA audited report during the time of General Ricardo Bisaya na ni administrator, nabasa po namin, COA audited report, ang daming hindi natapos na project, hindi kumpleto, merong naubos ang pera pero hindi naman, wala naman project.
Oh. Oh.
Kaya yun po yung para po mag-ani ng maayos ang palay sa atin, kailangan po sapat ang tubig, merong fertilizer na pwedeng combination ng organic at saka ito pong mga chemical.
Aha. Tama.
At yung timing po ng tulong, eh, napakahalaga po yun. Kaya ulitin ko po. Halimbawa, sa Eastern Visayas, alam niyo po ba, more than 30 kabans lang ang average yield sa Samar at Leyte kasi po ang karamihan ng taniman ay rain-fed.
Nako.
Kaya po napakahalaga yung patubig, yung gravity at saka po yung solar at saka diesel para po doon sa mga irrigators association, yung irrigation system sa buong bansa.
Ayun. Alright. Ka Danilo Ramos, chairman ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. Sir, maraming maraming salamat po. At aasahan ko po suporta ninyo, sir. Pag na-file natin itong House Bill na ito sa pagbasura dito po sa Rice Liberalization Law, Ka Danny.
Okay, maraming salamat po at mabuhay po kayo. Ihintayin po namin yung ipapile nyo at para po sa ating mga kababayan, sama-sama po nating ipaglaban ang karapatan natin sa pagkain dahil ito ay kailangan natin sa araw-araw.
Opo.
Maraming salamat po at